Hello guys, tingnan po natin ito guys. Robot, ang galing niya magtabas ng palay. Ang sipag niya guys, oh. Ang dami niya nagawa. Iba talaga pag robot ang kumikilos, oh. Di na tao. Ang galing niya magtabas, oh. Ayan. Nilagay naman niya sa makina. Napakapaka niya yung ano. Ayan. Ginigiling niya yung ano, palay. Ayan naman. Doon naman siya sa mga babuyan. Nagpakain naman siya ng baboy. Oh, ito naman, nag-araro naman siya. Ang galing. Ang galing talaga guys. Oh. Mahusay itong robot na ito. Kusang nagtatrabaho. Ayan. Tapos ito naman, binubuhat niya yung watermelon. Kabila. Maasahan talaga yung robot.